Yung ibang lalaki, Joel, dito na ibaba, paubayan niya sa mga babae yan. Dito tayo.
Hightide. Taas ng tubig. Good morning, good morning. Taas ng tubig guys. Nakadalawang truck na sila. Nakuha ang basura pero marami pa rin. Hightide ngayon, hightide. Malapit na magtugtong ito. Ito marami. Ito sa yati-yati. Wag sana. Ang dami. Taas ng tubig. Ayan na yung mga nakuha nila guys. Marami na. Nakadalawang truck na daw pero sa basura dami pa rin. Niluwa ng dagat. Ayan. Malinis na dito kasi natanggal nila yan. Ayan na yung nakuha nila. Pero siyempre lumalapit tuloy yung mga basura na galing doon sa dulo. Lakas yung alon, di sila makapunta doon. Good morning Manila Bay. Good morning, good morning. Happy Monday. Ayan guys. Ayan, tatanggal yung ano, yung mga baba. Nauka siya guys. Ayan. Sa lakas ng hampas ng alon, nakukuha niya yung buhangin. Ayan. Meron ulit tsinelas guys. Ayan. Yeah! Tsinelas. Ayun yung kapares niya pala guys, oh. Oh. May kapares pala siya. Nandun. Masok na doon sa dulo. Hindi natin makuha kasi malalim yung tubig. Ayun, oh.
Ayan yung mga namimingwit. Malapot yung tubig. Malapot, malapot, malabo pala guys. <laughs> Shout out. Ayan sila nakatambay. Maalon daw ngayon, walang naglaot. Ayan o. Ayan na yung isang kapares ng tsinelas guys. Malayo na siya. Hindi natin makuha, nakasapatos tayo. Ito yung kaganapan dito guys sa Manila Bay. Ayan, good morning, happy Monday. Dahil basura. Basura, basura, niluwa ng dagat. Ayan, oh. Ayan, ang dami oh. Yung mga kaibigan natin, lilinis na sila. Minsan to guys, ma ano to, taas yung tubig. Maabot daw to, napang-abot daw itong dalawang to, tsaka doon, tsaka dito. Good morning sa lahat guys. Ayan. Basurang tinapon. Ayan, nandito na ngayon sa Manila Bay. Ayun. Umalis na sila. Oh, ayan na. Si Precious, andyan pa si Precious. Ayan. Good morning, good morning. Ayun oh. Inaano niya yung alon guys. Sinusubukan niya yung kanyang bangka. Andyan si Bantay. Ayan oh. Nagbabantay. High tide, high tide sa Manila Bay. Sipag nila guys. Sipag nila maglinis. Good morning, mega love shout out. Ayan, ayan si Precious. Maraming salamat sa nanonood ng video ito guys. Thank you, thank you. Good morning, good morning. Sa mga di pa nakasubscribe dyan, subscribe naman. Garibay Mix Vlog. Ayan, maraming maraming salamat po. Thank you.